Good morning, guys. Gikan ko miadto sa clinic niya. Cancel man ang doktor karon. Mao nang mobalik na pud ko Friday ani. Nya mihapit ko diri sa kuan plaza sa Promenade. Bisag lakaw-lakaw lang ta, at least kuan ba, ma-exercise, bisag lakaw lang, exercise lang gyapon man na. Then magpainit pud ta gamay para ma atong mga dugo mabuhi ba. Nya makakuan og vitamins gikan sa adlaw. Padung na pud ko uli ani. Kay medyo gi gutom naman sad. <coughs> Hapit na pud ni maayo akong ubo. Pero gatik naman pud kog tambal. Mao siya diri oh. Ga ongoing pang construction. Yan, nindot pud kay diri ang kuan. Kay naay daghan diri sa mag-jogging. Ya mag mag-biking. Nindot nindot kay siya pagka-develop diri. Ya diri pod naa po siya ko creekside. Creekside niya. Mao na siya. Nindot kaayo siya nga suroyanan. Ug mahapon daghan kaayo siyag tawo. Pero karon medyo udto naman, wala na. Nindot sa diri tambayan kay kuan man gud kanang hangin ba, bisag init siya, so hangin gyapon ang imong ma-feel, dili kay init. Hmm. Shortcutan man gud ni siya diri pod. Na mao na siya, pwede ka magkuan. Exercise.
Pwede po ni siya tambayan. Kung wa kay lingaw dito sa balay, pwede pud ka diri mo ari. Mapahangin lang. So nindot po ni siya kay ini kagabi ba mo siga man gud ni oh. Nindot siya pagkakuan. Musiga siya. Tanawa na duha ka kuan oh, exercise. Nga kani siya kuan kanang mutuyok ka. Adto ni gawas atong Santa Maria. Oh. Maglingi-lingi tani magdungo-dungo kay basig makita ta grasya ni ba. Kita ta kwarta di man ipalit og merienda. Limpyo na kay diri kay naa man gud mga maintenance diri na maglimpyo para kanang mga tagak sa dahon naay taga limpyo. Mo nang limpyo ka limpyo diri. Na may tigsunod. Oh, kaduka man sige tag bila init. So init na kay ma mag alas nuwebe na siya.
Lahi na siya, lahi na pud color oh. So ini kagabi ani nindot kaayo kay lahi color, musiga man gud na. O kana sad oh. Pink. Yan. Kana nindot siya color, pink na siya. Nya. Naa poy isa nga lahi na pud color ari oh. Kana unsa may color? May pagka-violet. Yan. May pagka-violet siya. Silang sa tagamay kay init na. Mao ni sa exit. Highway na. Highway na sa dira. Nya kana orange ang color niya. Nya adto unahan green. So kani siya dili siya kuan niya, artificial ni siya nga pagka Bermuda. Plastic. Plastic na siya. Murag ikaw plastic. O kana kulay green na siya oh. So nindot siya og magabii kay musiga man gud ni. Nya nindot pud diri tambayog maudto kay hangin na naay mga puno ba. So ma-fresh ma-fresh gyud imong utok ani. Tapos naa pay isa ka color oh, yellow. Yellow iyang color. Hmm. Ano siya. So thank you guys for watching.